Paano nga daw ba mag-schedule ng post dito sa Facebook? Maganda ito, guys, para sa mga katulad kong busy sa trabaho. Kaya ito talaga yung palagi kong ginagawa na bago ako matulog sa gabi, ini-schedule ko na yung mga post ko kinabukasan. Pero hindi ito gumagana sa mga reels video at sa mga picture, guys, ha. Gumagana lang ito sa mga text at sa mga video na ipopost natin doon sa What's on Your Mind or yung long form video. So paano nga ba natin gawin, guys? Dito lang tayo, mag-post lang tayo dito sa What's on Your Mind. Tapos pipili kayo kung video or text. So for example, mag-post tayo ng text. And then, itap natin itong next. So dito, guys, makikita nyo na itong scheduling option. Pindutin natin. Tapos itong schedule for later. And then, pili na kayo dito ng date, guys, kung kailan nyo gusto ma-publish ang post na ito. Pero take note, guys, ha, na hanggang 4 weeks lang ang available na date dito. Tapos, pili na kayo ng oras na gusto nyo. Ang oras na makikita nyo dito, guys, is nakadepende sa format ng time nyo sa inyong mga cellphone. For example, sa akin is naka 24 hours ang time format nito, kaya military time yung nakikita nyong oras ko dito. At kapag naman 12 hours naman ang naka-time format sa inyo, makikita nyo naman dito yung AM and PM. Dito lang siya nakalagay, guys. So kapag nakapili na kayo ng oras, itap nyo itong okay. And then, mag-back tayo dito. And then, pindutin na natin itong post. So, ganun lang siya kadali, guys. Mapapublish na siya sa pinili mong date and time. Ganon din po ang gawin niyo sa video pag nag-post kayo ng video. Same procedure lang po.